O merong member ng pamilya na kontraktor. Nandiyan na si Senator Ping Lacson eh. Sinabi niya 67. Ba't ayaw niyang ibigay yung listahan? Sinabi niya almost all of my colleagues. Ba't hindi niya ibigay yung listahan? 'Di ba? Ay, yun ang ako'y nalulungkot dahil ginagawang tanga ang publiko. Para ka nag striptease, pinapakita mo meron akong ganyan, tapos pag challenge mo, tatahimik. Ano ito? PR game? Makikita mo sa umpisa pa lang, para tayong nabubudol na naman.
Prof, nakakapagtataka rin po ba dahil sabi niyo nga po may kumukumpas, tapos ngayon parang gusto nang idawit at imbestigahan naman yung posibleng ugnayan ng mga Discaya kay Senator